Hey, welcomes inyong lahat, huwag kalimut mag-subscribe sa aking YouTube channel. Sa gitna ng tahimik na baryo, isang matandang babae ang nakatayo sa harap ng isang lumang dambana. Hawak niya ang isang kandila, nanginginig ang mga kamay, at ang kanyang mga mata ay puno ng luhang ayaw bumagsak. Hanggang kailan ko pa ba kayang itago ang lihim na ito, bulong niya sa sarili. Ang dambanang iyon ay hindi ordinaryo. Sabi ng matatanda, iyon daw ang puso ng baryo, ang tagapangalaga ng mga panata, at ang saksi sa mga pangako ng bawat pamilya. Ngunit may isang sumpang nakakubli roon, isang sumpang pilit niyang pinapasan mag-isa. Sa kabilang dulo ng baryo, naglalaro ang mga bata, humahabol sa mga saranggola habang ang araw ay dahan-dahang lumulubog. Ang mga nanay ay abala sa pagluluto ng adobo, habang ang mga tatay ay nag-ayos ng lambat sa tabing dagat. Sa paningin, tila payapa ang lahat, pero sa ilalim ng katahimikan ay may bulong na kumakalat, isang kwento ng pagtataksil, ng panata at ng pusong tapat. Isang binatang nagngangalang Elias ang bumalik mula Maynila. Matagal siyang nawala, iniwan ang baryo dala ang pangarap na makahanap ng mas magandang buhay. Ngunit sa kanyang pagbabalik, dala niya ang mga tanong na matagal nang hindi nasasagot. Bakit biglang naglaho ang kanyang ama noong siya'y bata pa? At bakit ang lahat na matatanda ay tila takot kapag binabanggit ang dambana? Habang lumalapit si Elias sa dambana, napansin niyang nakatitig sa kanya ang matandang babae. Mga matang puno ng takot at pag-asa, parang may gustong iparating ngunit hindi masabi. "Anak, huwag mong lapitan iyan," pabulong niyang sambit. Ngunit sa puso ni Elias, lalong lumalakas ang tibok ng kanyang dibdib, parang may humihila sa kanya papalapit. Sa bawat hakbang niya, lalong lumalakas ang hangin, at ang apoy ng mga kandila sa paligid ng dambana ay nagsimulang mag-alon na parang tinutulak ng isang hindi nakikitang kamay. Narinig niya ang isang tinig, hindi malinaw, pero malinaw ang tawag sa kanyang pangalan. Elias. Huminto siya. Napalingon sa paligid, ngunit wala siyang nakita. Tanging ang dambana lamang ang tila humihinga, sumasabay sa tibok ng kanyang dibdib. At sa likod niya, muling nagsalita ang matandang babae. May kasinungalingang itinago sa'yo, at sa oras na malaman mo, babago ang lahat na iyong iniisip tungkol sa iyong pamilya. Elias ay napapikit, nilalamon ng kaba at galit. Gusto niyang sumigaw, gusto niyang malaman ang lahat, ngunit natatakot siyang baka hindi niya kayanin ang sagot. Sa kanyang kamay, mahigpit niyang hinawakan ang lumang kwintas na iniwan ng kanyang ama bago ito naglaho. Hindi niya alam kung bakit, pero bigla itong kumislap sa harap ng dambana, a para bang sumasagot sa tanong na matagal na niyang kinikimkim. At doon nagsimula ang malamig na tunog ng kampana mula sa malayo, kampanang hindi pa niya naririnig kailanman sa baryo nilang payapa. Nanginginig ang tuhod ni Elias habang umaalingawngaw ang kampana sa buong baryo. Hindi iyon karaniwang tunog na maririnig sa misa o pista. Ito'y mabigat, malalim, at tila dumudurog sa katahimikan ng gabi. Ang mga bata ay biglang tumigil sa paglalaro, ang mga inay nagsara ng bintana, at ang mga matatandang lalaki ay nagkatinginan, halos hindi makapaniwala. Bumalik na ba siya? Isang bulong ang umalingawngaw sa mga labi ng isang mangingisda. Ngunit agad siyang pinatahimik ng kanyang kasama. Huwag mong banggitin. Baka marinig.
Si Elias ay nanatiling nakatayo sa harap ng dambana, ramdam ang malamig na pawis na dumadaloy sa kanyang batok. Ang kwintas sa kanyang palad ay patuloy na kumikislap, kumikibot na para bang may sariling buhay. Napakagat siya ng labi, hinigpitan ang hawak at sa loob-loob niya ay naramdaman ang isang bigat na matagal nang nakatago. Lola Iska, mahina niyang sambit, sapagkat noon lamang niya tuluyang naalala ang pangalan ng matanda. Sabihin mo sa akin ang lahat. Ano ang kinalaman ng dambanang ito sa pagkawala ng aking ama? Ngunit hindi agad sumagot si Lola Iska. Tila ba tinimbang niya muna ang bigat ng bawat salitang bibitawan. Ang kanyang mga matay kumurap, punong-puno ng takot, ngunit sa huli, siya'y lumapit, inilapit ang kanyang labi sa tenga ni Elias. Ang iyong ama siya ang nagbukas ng sumpa. Nanlaki ang mata ni Elias. Parang biglang sumikip ang kanyang dibdib, parang sinasakal ng isang tanikalang hindi nakikita. Imposible. Ngunit bago pa niya matapos ang sasabihin, muling umalingawngaw ang kampana, mas malakas, mas mabigat. Sa bawat tunog, ang lupa ay bahagyang nanginginig. Ang mga ilaw ng lampara sa paligid ng baryo ay biglang nagkukurap at ang mga aso ay nagunahan sa paghiyaw. May malamig na simoy na dumampi sa balat ni Elias, ngunit ang lamig na iyon ay parang humihiwa, parang paalala ng isang bagay na matagal nang nakalimutan. Hindi siya nawala, Elias, patuloy ni Lola Iska, mahigpit na hawak ang braso ng binata. Hindi siya iniwan ka. Siya ay isinakripisyo. Napaatras si Elias. Isinakripisyo. Para saan? Ngunit bago siya masagot, isang mahinang ungol ang umalingawngaw mula mismo sa dambana. Parang may nakakulong na kaluluwa na unti-unting nagigising. Lumuhod si Lola Iska, pinagdikit ang mga palad at nagsimulang magdasal. Panginoon, patawarin mo kami, patawarin mo ang aming lahi. Ngunit si Elias ay hindi makapokus sa dasal. Ang kanyang mata ay nakatuon lamang sa dambana ng gayon ay tila pumipintig, parang puso. Mula sa bitak ng bato, isang liwanag ang dahan-dahang lumabas. Mapusyaw, ngunit malinaw na may hugis, parang anino ng isang lalaki, nakayuko, nakatali, at walang tigil sa panginginig. Si Elias ay napaatras muli, halos matumba. Tay, mahina niyang bulong, halos hindi makapaniwala. Ngunit bago siya makalapit, may dumating na tatlong anino mula sa dilim ng gubat. Mga lalaking nakasuot ng barong na lumang-luma, may mga marka na sinaunang tinta sa kanilang braso. Sa kanilang mga mata ay walang buhay, parang sila'y alagad ng isang panatang matagal nang nakalimutan. Isa sa kanila'y lumapit, humawak sa balikat ni Elias. Hindi mo dapat binalikan ito, malamig na sabi ng estranghero. Dahil sa pagbalik mo, muling bubukas ang sugat ng ating lahi. Sinubukan ni Elias na pumiglas, ngunit ang lakas ng mga lalaki higit pa sa kanyang inaasahan. Ngunit bago siya tuluyang madakip, kumislap muli ang kanyang kwintas, mas maliwanag kaysa dati. Isang sigaw ng sakit ang lumabas mula sa mga estranghero na agad umatras, tila ba nasunog ang kanilang balat.
Nanggilid ang luha sa mata ni Elias. Hindi niya alam kung bakit, ngunit ramdam niya, ang kwintas na iyon ay hindi simpleng alaala lamang ng kanyang ama. Ito ay susi. Isang susi sa lihim na matagal nang nakabaon sa dambana. Lola Iska, sigaw niya, halos desperado. Sabihin mo, ano ba talaga ang nangyayari? Ngunit bago makasagot si Lola Iska, muling yumanig ang lupa. Ang dambana ay bumuka, parang bunganga ng isang halimaw na gutom na gutom. Mula sa loob, lumabas ang makapal na usok, mabigat, mabaho, at dumidikit sa balat na parang kadena. Muli niyang narinig ang tinig. Elias. Ngunit ngayon, mas malinaw, mas malapit. At sa gitna ng usok, isang mukha ang unti-unting lumitaw. Mukha ng kanyang ama, ngunit balot ng sakit at galit. Anak, tumakbo ka. Mabilis ang mga salita, ngunit puno ng pighati. Ngunit paano siya tatakbo, kung mismong dugo niya ang humihingi ng tulong? Hindi kita iiwan, Tay, sigaw ni Elias habang sinusubukan niyang lumapit sa dambana. Ngunit sa bawat hakbang niya, parang may humihila pabalik, parang ang lupa'y ayaw siyang lumapit. At sa bawat saglit, lalong lumalakas ang tinig ng kanyang ama. Hindi mo alam ang bigat ng panatang ito, hindi mo alam ang kapalit ng katapatan. Ang kampana ay muling tumunog, mas mabilis, mas nakabibingi. Ang buong baryo ay nagkakagulo na, ang mga tao ay nagsisigawan, nagsisindi ng mga kandila, at ang ilan naman ay nagtatakbuhan palayo. Ngunit si Elias, hindi siya makaalis. Dahil sa kanyang puso, alam niyang ang lahat ng ito ay hindi matatapos hangga't hindi niya nalalaman ang buong katotohanan. Muling lumapit si Lola Iska, halos umiyak. Elias, anak, may isa ka pang dapat malaman. Ang sumpang ito, hindi matatapos hangga't hindi mayroong isa na handang ialay ang sariling puso sa dambana. Nanigas ang katawan ni Elias. Biglang bumigat ang kanyang paghinga at ang kanyang puso ay parang pinipiga. Ialay kang puso. Bakit hindi si tatay? Bakit ako? Ngunit bago pa man siya makapagtanong muli, ang mga anino mula sa gubat ay nagbalik, mas marami nang gayon. Sila'y pinalilibutan ang dambana, pumapalakpak na mabagal, nakangisi na malamig. At mula sa kanilang mga labi, sabay-sabay nilang binigkas ang mga salitang ikinayanig ng lahat. Ang pusong tapat, ang susi ng paglaya. Elias ay natigilan, hawak-hawak pa rin ang kumikislap na kwintas. Sa kanyang dibdib, ramdam niya ang tibok na hindi niya maipaliwanag, mas mabilis, mas malakas, at parang may kakaibang apoy na gustong kumawala. At sa isang iglap, ang kanyang amay muling sumigaw mula sa loob ng usok. Anak, huwag mong gawin. Ako ang dapat. Ngunit bago pa siya makalapit, ang lupa ay biglang bumuka sa ilalim ng kanyang paa. At si Elias, sa unang pagkakataon, ay tumingin sa dambana hindi bilang isang misteryo, kundi bilang isang salamin ng kapalaran na hindi niya kayang takasan. At doon, sa gitna ng usok, kampana, at sigaw ng kanyang ama, isang desisyon ang unti-unting bumubuo sa kanyang puso. Higpit ang kapit ni Elias sa kwintas, halos bumaon na sa kanyang palad. Ramdam niya ang init nito, parang apoy na sumisibol mula sa kanyang dugo.
Sa harap niya, ang mukha ng kanyang ama ay nakapako sa usok, mga mata na puno ng pagsisisi, mga labi na nanginginig na tila ba pilit pinipigilan ang isang katotohanang matagal nang nais isigaw. Anak, muli nitong wika, halos pabulong, hindi ikaw ang dapat, ako ang nagsimula, ako ang tatapos. Ngunit sa bawat sigaw ng kanyang ama, lalong lumalakas ang tinig ng mga anino na nakapaligid sa dambana. Ang pusong tapat, ang susi ng paglaya. Paulit-ulit, parang dasal na sumasakal sa kaluluwa ni Elias. Napapikit siya, pinakinggan ang sariling dibdib. Ang tibok ng kanyang puso ay hindi na kanya lamang. Ito'y parang kaagapay ng dambana, kasabay ng kampana, kasabay ng bulong ng nakaraan. Kung hindi ako, sino pa, bulong niya sa sarili, habang lumuluha ang kanyang mga mata. Naramdaman niya ang kamay ni Lola Iska sa kanyang balikat, mahina, nanginginig, ngunit puno ng pagmamakaawa. Anak, huwag, may ibang paraan pa, may dapat pang lihim na hindi mo alam. Ngunit bago niya marinig ang susunod na salita, muling yumanig ang lupa. Ang bitak sa dambana ay lumawak, at mula roon ay lumabas ang isang hugis, hindi na usok, kundi isang nilalang na ang katawan ay yari sa liwanag at anino. Ang kanyang mga matay pulang apoy, ngunit ang kanyang tinig ay parang tinig ng daan-daang boses na nagsasalita ng sabay-sabay. Elias, ang iyong dugo ay ang wakas ng sumpa. Napaatras siya, ngunit muling kumislap ang kwintas, mas maliwanag kaysa dati, halos pumutok ang liwanag na tila tumutulig sa mga anino. At sa gitna ng kislap na iyon, nakita niya ang isang bagay. Isang alaala, matagal nang nakabaon sa dilim ng kanyang isipan. Isang gabi, noong siya'y bata pa, nakita niyang umiyak ang kanyang ina sa harap ng dambana. Nakahawak ito sa parehong kwintas, nagdarasal, at kaulit-ulit na sinasabi, "Kung hindi si Ama, sana'y huwag na ang aking anak." Biglang nanlamig ang katawan ni Elias. Gayon lamang niya naalala, ang panata ay hindi para sa kanyang ama. Ito'y para sa kanya. Napasinghap si Lola Iska, parang alam na niya kung anong nakita ni Elias. Ngunit bago niya mapigilan, lumapit si Elias sa dambana, nakatayo sa harap ng bitak na parang kumakain ng liwanag. Tama na, mahina niyang sambit, halos pabulong, ngunit punong-puno ng bigat. Kung ang pusong tapat ang kailangan, ako na ang mag-alay. Anak, sigaw ng kanyang ama, halos wasakin ang usok sa pag-abot sa kanya. Hindi mo alam ang kapalit, ang sumpay hindi lamang kamatayan, kundi walang hanggang pagkakulong. Ngunit hindi na umatras si Elias. Hinawakan niya ang kwintas, inilapit sa kanyang dibdib, at sa unang pagkakataon, naramdaman niyang iyon ay parte ng kanyang kaluluwa. Isang apoy na hindi masusunog, isang sugat na hindi gagaling. Muli, umalingawngaw ang kampana, ngunit ngayon ay parang pumipigil, parang nagmamakaawa. Ang mga tao sa baryo ay nagsiluhod, ang ilan ay sumisigaw ng dasal, ang ilan naman umiyak na parang alam ang kahihinatnan. Sa mga mata ni Elias, wala nang takot. Tanging ang bigat ng pagpili at ang tibay ng pusong handang ialay. At sa oras na inilapit niya ang kanyang kamay sa bitak ng dambana, ang buong paligid ay natakpan ng liwanag na nakasisilaw, liwanag na parang bumabalot sa lahat ng buhay, lahat ng alaala, lahat ng sumpa. Sa huling saglit bago siya lamunin ng liwanag, narinig niya muli ang tinig ng kanyang ama, nanginginig, puno ng luha at galit. Elias.
Huwag mong ipagpalit ang buhay mo, ako ang dapat." Ngunit si Elias, nakangiti na mapait, ay bumulong ng mga salitang hindi na niya nabawi. "Mas mabuti nang ako kaysa sa buong baryo." At ang liwanag ay tuluyang lumamon sa kanya, kasabay ng huling pagtunog ng kampana ng gayon ay parang pag-iyak ng kalangitan. Ang liwanag ay dahan-dahang humupa, iniwan ang baryo sa isang katahimikang parang hindi na muling maririnig ang ingay ng kampana. Nakatayo ang mga tao sa paligid ng dambana, hawak ang kanilang mga dibdib, parang hindi makapaniwala sa kanilang nasaksihan. Ang hangin ay bumigat, ngunit may kakaibang gaan sa kanilang mga puso, parang isang tanikala ang nabunot sa kanilang kaluluwa. Ngunit sa gitna ng lahat, wala na si Elias. Ang kanyang katawan ay hindi man lang naiwan, tanging ang kwintas lamang ang lumulutang sa hangin bago dahan-dahang bumagsak sa mga palad ni Lola Iska. Lumuhod ang matanda, niyakap ang kwintas, at doon tuluyang bumuhos ang kanyang luha. Mula sa bitak ng dambana ay lumabas ang isang malamlam na anyo. Ito ay ang ama ni Elias, ngunit sa pagkakataong iyon, wala na ang usok, wala na ang galit. Isang payapang ngiti ang kanyang iniwan bago siya tuluyang naglaho sa hangin, parang usok na natunaw sa liwanag ng umaga. Tahimik ang lahat. Tanging ang tunog ng dagat sa malayo at ang pag-ihip ng hangin sa mga puno ng niyog ang naririnig. Ngunit sa kanilang mga puso, alam nilang may isang buhay ang inalay upang muling maging malaya ang kanilang lahi. Lumapit ang mga bata, walang muwang na nagtatanong. "Nasaan si Kuya Elias? Babalik pa ba siya?" Ngunit walang sumagot. Ang mga matatanday nakayuko at si Lola Iskay mahigpit na yakap ang kwintas, na para bang iyon ang huling alaala ng isang pusong handang magpatawad at mag-alay. At mula noon, ang dambana ay nanatiling tahimik. Hindi na muling umalingawngaw ang kampana at ang baryo ay nagpatuloy sa buhay, mas payapa, mas buo. Ngunit sa bawat gabi ng pista, sa gitna ng mga parol at kantang pumapailanlang, laging may nag-alay ng kandila sa harap ng dambana. Isang kandila para kay Elias. Ang pusong tapat na naging dambana ng kanilang kalayaan.